Mark, pag-utang lo anay bugas.
Kay?
Wara na kita bugas.
Wara na dayon ito na bugas. Ano, kababakal ko pa lang 2 kilos san lain adlaw. Wara na dayon.
Pira man lang ito na 2 kilos, kay pira ka magkaon sa usad ka adlaw?
Ikaw na mag-utang, maaram ka, pag-abot sa mga utang-utang, maaluhon kita sana.
Maaluhon, grabe sa maaluhon. Namising ngani, turang gab-i, nagautang ka ra sa tindahan, magapukaw ka, makautang ka ra sa irimnon. Ayaw gani ako.
<laughs> Iba man an irimnon, iba an bugas.
Parehas la ina.
Makaaralo sa barkada, adi naman lang barkada, di mo remedyohan san inumon.
Unta kita na warang bugas, di ka
Ikaw na lang magremedyo, kay aga pa man.
Sa irimnon, ikaw ang nagaremedyo. Sa bugas ako.
Kay Barkada, gani adi naman lang, masabi sana, dili ako maasikaso.
Baliktad na gali niyan.
Mautang ka na lang bugas, makuan-kuan ka pa, ada man lang rilapit sa tindahan.
Ikaw na kay may ginaasikaso ako didi.
Asikaso man, wala ka man ginhimo.
Mahugas akong plato. Ta ikaw maghugas ang plato. Ako Mautang.
Ikaw na.
Pag irimnon, dalagan ka dayon. Pag bugas.
Iba nganin irimnon kaysa bugas. Unahon ko ba ang bugas? Ano? An irimnon, bihira la. Ano? Uro-adlaw din barkada ko.
Ta unahon mo an irimnon.
Bihira man lang ito. Mapasura.
Wara gid ini klaro.
Ay.
Di ka magkaon.
Bahala ka.
Utangan ta ikaw to san irimnon. Irimnon an utangon ko. Tamon ipakaon ko sa imo.
Idi wow.